Nalaglag ngayon pa lang. Ayan oh. Kasama na yung isang buko, tsaka palapa ng nyug. Ayan. Magkasabay nalaglag. Ngayon pa lang yan. Nandito ako. Mula dyan sa punong yan. Ayun pa nga, oh, meron pa dun oh. Meron pa dun. Dapat malaglag na yan para madala ko na. Yan lang na ano, isa lang eh. Ang, ang nalaglag eh. Isang nyog. Tsaka palapa. Hello guys, kumusta? Kumusta mos? Guys, yung bagong ano pa lang dyan, bagong silip sa aking munting channel, please subscribe muna, tsaka pindutin nyo na lang yung likes. Yung naka ano dyan, yung naka, naka thumbs up dyan. Pakipindot na lang guys. Yung mga baguhan pa lang dyan, please subscribe muna bago nyo tapusin yung panonood nyo ng aking munting vlog-vlogan. Okay guys, nandito ulit ako sa ano, sa aking munting pinagtataniman. Nakaraan naggawa ko ng ano, yung, yung, yung mga ano yan, yung mga net na yan, pukot, pukot ang tawag sa amin dito, dito sa Samar. Ang ngayon gagawin ko, maglalagay ng pangsuporta sa ilalim, panlak, na hindi na makapasok sa ilalim yung ano. Kasi nakapasok eh, yung aso nandito kanina. Hindi, hindi ko nakita pero alam ko nakapasok kasi kinakalkal niya yung, yung mga nagpakalagay ko rito, yung sa may upuan, yung mga bunot ng nyog, nagpakalaglag. I, hinihigaan niya dyan eh. Kaya gagawa na tayo. May dala na akong ano na plies. Yung gagawin ko, yung puputulin ko, ito itong ano, mga sobrang mga cyclone wire, yung mga tira-tira. Yo, ito, ito itong gagawin ko kasi ito, ano to eh, medyo matibay, medyo malaki-laki, ma, ano, ma, ma, matigas. Kaya puputol-putulin ko. Ito yung gagawin natin panlak sa ilalim. Hindi na kahoy. Kasi yung kahoy, pag inilagay mo sa ano, sa, sa lupa, sa ilalim, maano lang siya, ma, ang tawag nun, mabubulok. E di lalambot, di ba? Ito dapat ang panlalagay ko sa ilalim, panlak. Igaganyan ko siya sa lupa. Sa lupa, iipitin ko yung pukot o yung net sa ilalim. Tsaka ko lalagyan ng para siyang ano dito, Kutsara, para sa tinidor, i- i- ilalakan ko. Hindi na lang, yung ano na lang, yung, yung cyclone wire. Yung wire na lang gagamitin ko para matagal. Matagal eh, hindi maano agad, hindi agad eh, mabubulok. Ito mabubulok kasi pagkahoy eh. Madali lang. Madali lang ang panggamit nito. Hindi magtatagal. Kaya yun na lang, yung wire na lang. Okay, kinuha ko na to eh. Kasi ito dapat ang pang-ipit ko sa ilalim ng, ng ano eh, ng net. Katulad sana nito. Ito, ito dapat ang gagawin ko katulad nito. Ito guys, ito dapat ang gagawin ko ganito. Ipang-iipit dito sa ilalim. At saka, lalagyan natin. Kaya lang, nagbagong isip ko, hindi na. Hindi na itong gagamitin ko kasi mabubulok nga. Wire na lang ang ipang-iipit ko. Ipakikita ko sa inyo guys mamaya. Okay, magpuputol muna ako ng wire. Ganito gagawin ko guys. Itong wire, tutupiin ko dito sa dulo. Pag ganyan. Tapos dito rin sa dulo. Ayan. Yan guys, hanggang dito. Gagawin ko, ito na, nakatupi na yung dulo. Gagawin ko ganyan. Ito yung ano ko, yung naisipan kong teknik. I-, igaganyan ko doon sa lupa. Doon sa may dulo ng, ng pukot, ng net. Yan, igaganyan ko. Okay, mamaya, pakikita ko sa inyo paano ko gawin. Matigas eh. Ano kasi yung wire eh, hindi yung katulad ng tire wire na malambot. Ito hindi, matigas. Kaya matigas din putulin. Okay. Meron na tayong naputol. Dito, tutupi na lang natin sa gilid. Kasi ito yung, ito yung magkasigilid yung ating ibabaon sa lupa. Okay na. Punta na tayo.
Ito guys, ang ginagawa ko ito. Ito, tinupi ko to. Itong nasa dulo, ito yung ibabaog ko sa lupa. Itutusok ko sa lupa to para maging lock. Ganito. Yan guys. Bali, naipit na siya. Ito pa. Yan, natupi. Yan. Yan. Naipit na. Yan ang ginawa kong technique na lang kaysa ano, kaysa sa kahoy. Yung kahoy kasi madaling mabulok. Itong alambre, matagal. Eh, kakalawangin muna yan bago mabulok. Matigas. Puno kasi ng ano eh, puno ng niyog. Kaya matigas.
Padilim na. Ay hindi, makulimlim. Eh, parang uulan ata. Kaya madilim. Hindi ko namalayan eh. Maaabutan pa ata ako ng ulan dito. Pero matatapos na guys. Minamadali ko na. Uulan ata ng malakas. Ang dilim eh. Ang dilim ng kaulapan. Dito. Sa, sa ano ng araw. Okay. Tapos na tayo guys. Uwi na ako. Baka maabutan ako ng ulan na malakas. Oh, kapal ng ulap. Nang iuulan. Totally, tapos naman ako eh. Maglagay ng mga ano, pang-ipit. Yung, yung iniipit ko sa ilalim ng net. Tapos na rin ako. Yun lang naman ginawa ko guys. Yung ipitin yung ilalim. Okay. Mag-ano ko. Ayan o. La, malakas yung ulan. At saka dapit hapon na rin eh. Ayan na guys, tapos na. O ayan o, inipit ko lang ng ano eh. Ng alambre. Ayan o. Mga inipit ko. Ayan. Mga iniipit. Hindi na oh. Yan ang ginawa ko guys, inipit ko lang. Ayan. Hanggang doon, pa, pa, paikot yan. Hindi ko lang namalayan eh. Padilim na pala.
Ayan. Nahihirapan lang ako dito sa may mga ano, sa may mga pinya eh. Kasi nga tumutusok sa akin. Tumutusok sa puwitan ko, sa likod ko, sa hita ko, yung mga dulo ng pinya. Kasi ito yung may mga ano, may mga tinik eh. Yung dulo-dulo eh. Diyan ako nahihirapan eh. Nakahiga na yung aking pinya oh. Ayan. Nabibigatan na. Yan, mga nabibigatan na oh. Yung sunod ko na punta guys, pipitasin ko na to. Itong pinya oh. Nahihinog na. Itong malaki, itong dalawa. Andito pa yung isa. Ito pa yung isa oh. Ayan. Nahihinog na rin. Yung dalawang malaki. Susunod na punta ko rito. Pipitasin ko na to. Tsaka yun nandito na native. Ayan oh. Malapit na rin to. Nagyayelo na. Ang, ang ano to eh, ang red. Ayan oh, kulay red pa rin yung mga ano dito niya. Sa may mata. Pero nagdidilaw na rin. Kakasabay-sabay na ng hinog guys. Ng pinya. Makakasabay-sabay ata pag ano. Pag ani. Kaya harvest ko. Susunod. Sa susunod na punta ko dito, i-harvest ko na yan. Yung iba, mga hilaw pa eh. Ayan oh. Mga hilaw pa. Uulan talaga guys oh. Ayan oh, yung kaulapan oh. Ayan oh, kapal oh. Uulan. Ayan yung araw eh. Palubog na eh. Ayan. Madilim yung kaulapan. Uulan, uulan ngayong gabi ata. Ah. Oh, uulan nga ngayong gabi. Okay guys, uwi na ako. Okay guys, uwi na ako. Thank you sa panonood ng aking munting video, video, videohan. Thank you do sa mga may, may bagong subscriber. Thank you. Mayroong dito ano maliit na pinya oh. Native yan guys oh. Ayan. Ayan oh, may native yan. Maliit. Mas malaki lang ng kaunti sa kama, sa kamao ko. Pasukan na naman. Kaya hindi naman ako makakabalik dito araw-araw. Depende na lang kung may pasok yung isang estudyante sa hapon o sa umaga. Yun ang punta ko. Basta pasukan eh. Nasa bahay lang ako. Bantay dun sa aking Sara-Sara store.
Sara-sara, ibig sabihin ay close, close. Close, close store. Pag may puhunan, sara, uh, uh, bukas. Pag walang puhunan, sarado. Sara. Yan, sara, sara. Okay guys, thank you sa lahat. Bye-bye. God bless sa ating lahat.